Thank you, tol. Thank you, tol. Salamat. Sa kaligtasan sila, sa ligtasan.
Dali na natin to.
Oh, boss, thank you lang, boss, ha. Salamat, ha. Thank you, ingat, ingat. Keep safe. Thank you, salamat. Ayan, padala ni no, Roberto Baluyot Galvez. Ayan. Wala akong memel. Yung mga iba nasunugan dito. Andito yung mga ibang nasunugan. Thomas, mga ibang pagkain, konti lang. Saan ba pwede ilagay ito?
Hindi dito, may pagkain dito, doon sa kabila. Ang
Hindi, meron din akong pagkain doon dadalhin doon eh. Oo.
Nadala mo na?
Oo.
Hindi, tanong mo doon, andyan sila sa ate kayo.
Ay, te, saan mo pwede ilagay ako pagkain? Tsaka konting ano.
Ma! Oh, andyan si ate. Mapag-ibig.
Nandyan sila.
Ma! Sila kuya, saan ka pwede doon?
Thank you sa mga nagbigay, tol. Malaking tulong to.
Picture muna kayo, picture muna.
Sige lang po. Saan po, Ma'am Tet?
Ayan na. Ayun si Incho.
Saan o? Yan, yan, yan. Awa mo, kuya.
Itong mga damit po.
Dito, be.
Thank you, thank you. Ayan, Utol. God bless sa'yo. Utol Roberto Galvez Baluyot, thank you. Ayun, siyempre naibigay na natin para sa kanila. Ito yung sa ligtasan. Boss, pupunta lang dito. Sa may court. Pagkain. Thank you, thank you. Pasok na, diretso na dun. Ayun o, thank you, tol. Maraming salamat sa mga tulong ninyo. Ito, dinadala na natin. Dito tayo sa ano, San Roque National High School. Dito sa kabilang building naman tayo. Ito. Kabila, sa kabila.
Hindi ko ako trabaho doon.
Ayun, ito, dito yung kabilang building naman sa mga tent na to. Di ba? Dito na. Ayun, oh, ang daming damit. Mas maigi, puro foods na lang yung ano, dali natin. Diba? Diyan, diyan na lang. Diba? Be, may pagkain doon, be. Ah, sila ano? Sila para Richard. Ando ba sila? Diyan si Lulubog. Be, oh. Ay, puta. Dali nyo nito. Nang! Damit. May mga pagkain doon. Ha? Sige po.
Ilang piraso daw yun?
Kung alin? Di ko alam eh.
Bilang eh.
Di ko lang sure alam ano eh. Di ko alam kung bilang yan eh. Basta pinadala lang din naman yan.
Oh, sige. Picture na. Sino may-ari nito? Picture na.
Sige, kahit lahat na po kami, walang problema po yan.
Kasi ano po kasi namin sila. Dito.
Come on, Marisa. Tare! Marisa!
Ano to, rice? Opo, rice. Thank you po. Thank you.
Thank you, pare. Ayun, sila dyan dyan, oh. Si Mark. Yung siga. Yan, thank you, ah. Salamat. Ayun, mga coach, syempre, naibigay na natin. Thank you sa lahat ng mga nagpadala. Sa inyo naman, naibigay naman natin. Dalawang building yan, pero mas maigi. Ipadala natin dito yung mga foods na lang kasi sobrang dami nila ng mga damit. Kita nyo naman, oh. Diba? Sobrang dami. Ah. Ayan, kita nyo mga kahudo ngayon, oh. Tignan nyo. Mga tent. Mga naka-tent sila. Sobrang daming damit. Mas kailangan dito, foods. Mga pagkain. Tsaka mga ibang materials. No? O siga, thank you ah. Mami. Ayun mga coach, syempre maraming maraming salamat. Thank you. Nandito na ang video at syempre marami pa tayong asikasuhin. At sa mga nagpapaabot, sa mga nagpi-PM, makakarating yan. No? Hanggat maaari, huwag lang pong pera. Mas maganda kayo na lang po pumunta o samahan namin kayo. Mas maganda po, mga foods na lang idalhin po natin dito. Sabi. Ayun, hanggang dito lang mga ka-hood. Maraming salamat. Thank you.